Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Good morning everyone. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner Ate J B. So for today's video kaibigan, ipapakita ko po sa inyo yung isang produkto na napakaganda po na itinda sa ating tindahan. Kaya naman kaibigan, kung ikaw na nanonood sa akin ngayon ay isang tindera, sari-sari store business owner, or plan mo magtayo ng ganitong negosyo, tindahan, ay dapat kaibigan, isali mo na, no? Isali mo na sa inyong pamimili, pag-go grocery, ito mga produktong ipapakita ko. Dahil natitiyak ko kaibigan, mabilis marol ang iyong pera, mabilis marol ang iyong puhunan. But before that kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa ating pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan. And please, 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 don't skip the ads po. No? Malaking tulong ito sa amin ng aking family. Actually, kaibigan, alam ko na some of us, no, takot, takot sumubok magtinda ng mga bagong produkto. Kasi yung iba, iisipin na baka hindi mabinta agad. So, mas stock lang, no, hindi marol agad yung puhunan. But kaibigan, kailangan po natin, we should take the risk, no? Kailangan nating sumubok. Kailangan maghanap tayo ng mga produkto na pwedeng itinda sa ating tindahan. Huwag tayong palagi mag-stock na lang sa mga old products. Kailangan may mga bagong produkto na introduce natin sa ating mga customers. Who knows? Baka papatok ito, no? So, naisipan ko ito na gawa ng vlog kasi kaibigan, last week, yung ahente ko po ng ice cream, shout out, no, Joyce Ice Ice Cream. Yung ahente ko nagsabi sa akin, nag-propose ng bagong produkto. Sabi niya, ate, no, ate, <laughs> ma'am, ma'am, pwede po, pwede po bang i-try niyo ang produktong ito? Ayan, so ako naman nag-hesitate, so kaya kunti lang, tatlo lang kinuha ko sa produkto. Bago kasi, no, tatlo lang. Pero at least kumuha pa rin ako. Kumuha ka ako kaibigan, kaibigan, no. Ayaw ko sana, pero para, para lang, no, uh, maging maganda yung feeling ng ahente ng ice cream, kumuha ko tatlo. My God, just nearly two days na ubos. Kaya, ayun, nag, nag-chat ako at uh, just few hours back, nag-deliver po sa akin yung ahente. So, masaya ako kaibigan, tinanggap ko ang offer ni ahente na itry ang kanilang bagong produkto. Kaya ikaw kaibigan, kung mag, may mag-suggest sa'yo na itry mo ang produktong ito, baka papatok, why not? Kung hindi ka talaga sure, hindi ka sigurado kung maubos ba agad or mabinta-mabinta, fast moving ba itong produkto, fast moving ba talaga, di mag-try ka isa, dalawa, tatlo lang muna, no? No? Ang importante, mag-try ka. Huwag kang agad-agad sabi no, ayaw ko or hindi. Ayan, so huwag ganun kaibigan. Ako, palagi ako naghanap ng mga mabintang produkto. Yung mga, kahit hindi ko alam mabinta or hindi, itatry ko pa rin. No, katulad, no, Dapat mapasalamat tayo sa mga ibang tao, no, na nagpo-promote ng mga products. May mga kasari ako, gumagawa ng video na itry daw ang ganitong produkto, ganyang produkto. Malaking tulong po sila kaibigan. Kaya panoorin nyo ha, ang mga videos na ganito. So again kaibigan, ipapakita ko na sa inyo ang bagong produkto, no, bago, bago, <laughs> lumabas ang pagkabisaya ni Ate J B. Bagong produkto sa tindahan ni Ate J B. Kung meron ka na nito ay congrats kaibigan. Alam ko, parehas kay Ate J B, no? Alam ko, nakatulong talaga ito ng malaki sa iyong negosyo. Alam ko, fast moving kasi ito. At kung wala ka pa ng produktong ipapakita ko, ay mag-research ka na kaibigan. Maghanap ka online, Shopee, or sa Pamilyang Bayan, or sa big supermarket. Maghanap ka, mahahanap mo itong mga produktong ito. At natitiyak ko, magpapasalamat kayo kay Ate J B. Dahil again, kaibigan, again, ang mga produktong ito ay papatok talaga sa iyong tindahan. At sa pamamagitan nito, kaibigan, tataas ang sales mo na makakatulong talaga para lalong lumago ang iyong sari-sari store business. So ngayon mga kaibigan, ipapakita ko na po sa inyo yung mga produktong sinasabi ko na dapat nating subukan para lalong lumago yung ating sari-sari store business. Ayan, ito po ang mga produkto na sinasabi ko mga kaibigan. Isarado muna natin yung ating pintuan kasi para hindi ma-against the lights. O tingnan nyo. Kaibigan, ito po, no? So marami akong in-order nito, dear friends, kasi nang mag-try ako last week, <laughs> grabe, ang bilis na ubos, dear friends. O tingnan nyo. Meron pa kaibigan, oh. Ayan, dito, no? Nandito sa taas, o tingnan nyo, no? And hindi lang po yan. Ayan, meron din ako dito. Ayan, ito mga eggs. Ayan, against the light. Punta tayo sa labas, kaibigan, para makita nyo talaga, no? Yung mga produkto na kung wala ka sa iyong tindahan, ah, dapat subukan mo, kaibigan. Ayan, dito tayo sa labas. Ayan. So, marami tayong candies. Mabintang mabinta talaga. Ito yung bago ko, kaibigan. Yung egg gum. Ito yung chocolate coins. Tingnan nyo, malapit na maubos. Isang araw lang mahigit. Malapit nang maubos. And ito, yung mga chocolate uh, eggs. Ayan. Chocolate eggs, chocolate gums, chocolate coins. Mabintang mabinta po sila noon. Noon, gummies lang ang paninda ni Ate J B. Ito, gummy beans. Ayan, gummy cubes. Mga gummies ang mga paninda ko noon. And then, nagtinda na ako ng pastillas. Ayan, bumalik. Pero ako, kaibigan, nagtinda na talaga ako nito noon. Pero, uh, huminto po ako kasi nagmahal. Ngayon, nakakita ako ng murang pagbilhan. Ayan, nagtinda ulit ako ng, uh, ano to, egg gums. <coughs> Sorry, naubo tayo, no? Meron pang ubo si Ate J B. Itlog na bubble gum. Ito, chocolate na coin, tsaka chocolate egg. So, napakamabinta. Tingnan nyo naman. Isang araw lang mahigit, wala pang dalawang araw, malapit nang maubos, no? Dapat magtinda kayo niyan, kaibigan. Lalo na, ito kanina yung pinakita ko na ngayon lang po dineliver sa tindahan ko ulit.
Ayan, so nag, uh, nag-text, no? Nag-text ako kay Ahinti. Ang, hin- ang ahinti po nito ay siyang ahinti rin ng aking Joyce Ice Cream. So, sabi na ahinti last week, bakit hindi ko po daw itry ang kanilang bagong uh, produkto ito? Sabi ko, kaunti lang dong kasi baka hindi magustuhan ng mga bata, baka hindi maubos. Ayan. So, kaunti lang in-order ko. Oh my God, <laughs> pumatok kaibigan. Kaya nag-text ako ulit sa ahente ng ice cream. Sabi ko, mag-deliver ulit. Walang thirty minutes siguro or one hour, nag-deliver ulit sila mga kaibigan. Ito po, ang puhunan nito ay forty-five pesos lang. So, sampu po siya. Ibig sabihin, ang puhunan ay yung isa, four pesos and fifty centavos. Pag ibininta nyo ng six, meron kayong one peso and fifty centavos na tubo bawat isa. So, fifteen pesos ang tubo nito. Ito kaibigan, fifteen pesos. Ito, pag inbig, ibin, uh, ninety pesos po ang tubo, ano, ang puhunan, sorry. ninety pesos ang puhunan, dear friends. Ayan, tingnan nyo, no? At ano po ito, twenty-five pesos, ah, tingnan natin ha, nakalimutan ko kaibigan, ilang piraso ba ito, no? Ayan, twenty-five pieces. Ayan. So, kung ibinta mo ito ng five pesos each, meron kang tubo na, ano, thirty-five. Isa nito kaibigan, thirty-five pesos po ang tubo nyo pag bininta nyo ng five pesos. Ito po, bin, binta nyo ng six pesos, may tubo kayo na fifteen pesos. Pwede rin binta nyo ng seven, no? Mabintang mabinta po ito kaibigan, kaya dinamihan ko talaga. Again kaibigan, wag po tayong ma, uh, mag-alala or wag tayong mabahala, wag tayong, wag tayong matakot sumubok ng uh, bagong produkto. Ayan, so sa una, kasi bago pa dapat kaunti lang yung ating uh, bilhin, and then pag sa tingin natin patok talaga, pumatok sa mga customers, damihan na po natin. Grab the opportunity while it's hot. <laughs> Kasi yung mga customers, lalo na yung mga bata kaibigan, pag bago sa kanilang paningin, tiyak bibili sila, no? Bibili yung mga bata pag sa tingin nila bago yung mga paninda. <laughs> Ayan, so masaya ko kaibigan kasi, ayan, tingnan nyo naman, no? May, uh, marami tayong ulit stocks. So ito kaibigan, i-display ko ito sa harap para makita ng mga bata. Ayan. Yung mga bago nating uh, paninda kaibigan, isang tip ha. Ayan, gamit mo tayo ng gunting. Nakatape kasi ito kaibigan, no? Ayan. Gunting natin. So, isang tip kaibigan, pag yung paninda bago, bago ka lang nagtinda ng produktong uh, iyan, o ito, dapat kaibigan sa harap ng tindahan natin ilagay.
Ayan. Para makita po ng mga bata. Ma-attract po kasi yung mga bata kaibigan, no? Dapat dyan natin ilagay. Ayan. So, yung puno na kasi kaibigan. Mamaya na lang ito. Hanap tayo ng ibang pwesto paglagyan ito. Tingnan nga natin sa labas. Maganda ba tingnan? Basta, pagmasdan natin ang mabuti. Kung maa-attract pa yung mga bata, pagbili nila, tingnan natin. Oh, di ba? Sana all. Sana all talaga. <laughs> Ayan, mga kaibigan. So, tingnan nyo. Kahit ang bata, hindi naman niya plano na bumili dyan, iba. Kunwari, yung bata, for example lang, uh, sabihin ng kanyang mama, bumili ka ng itlog or sardinas. Yan, bibili yung bata, tapos may sukli, tapos patingin-tingin yung mga bata kasi na-attract yung mga bata. Oy, kahit hindi ito sinabi ng mama na nila na bumili, pag may sukli, tiyak bibili yung bata. Yung iba nga, walang sukli. Ang gagawin, ang ginagawa ng mga bata, pag walang sukli, uuwi sa kanilang bahay, tapos hihingi ng pera sa kanilang mama or papa, then babalik sa tindahan <laughs> natin kasi bibili. Ilang, ilang times ko na na-experience kaibigan talaga. Walang sukli pero gusto ng bata ang kanilang nakita, kaya uuwi sila, iuwi yung binili nila, then babalik kasi humingi ng pera sa kanilang parents, sa kanilang magulang, at ayan bibili. O tingnan nyo, sino bang hindi bibili niya? Na-attract, no? Ma-attract yung mga bata, their friends. Kaya dapat, ayan, <laughs> ayan, dapat magtinda tayo niyan ha. Yung talagang mga produktong pangbata, kaibigan, number one fast moving sa ating tindahan. Kaya as much as, as much as possible, malagi tayo maghanap. Lagi tayo maghanap ng mga produktong magugustuhan ng mga bata. Kasi sila po ang inuutusan ng kanilang mga magulang na bumili sa ating tindahan. So, mga pambata na paninda, dapat nasa harap para pagbili ng bata, kung ano man ang, ang gustong bilhin ng kanilang magulang. Aside from that, makikita nila yung mga masasarap na paninda. Sa tingin nila, gusto talaga nila, ayan, bibili talaga mga bata. Kasi nga, gusto nila, lalo na't bago. Kaya ikaw kaibigan, magtinda ka rin ha, ng mga ganitong produkto.